Maraming babaeng nang-aakit sa kanya, ngunit hindi pa siya nakaramdam ng ganoong pagkapukaw. Ito ba ang kanyang inosenteng asawa? Ang asawang gumaganti sa kanya ngayon ng halik? Ang mga mata nito ay huminto sa kanyang mga labi, na tila handang ibigay ang lahat. Dumampi ang labi niya sa labi ni Ellen, dahilan para mawala ito sa sarili. Pwede ko bang malaman ang dahilan ng pagpapaubaya mo sa iyong sarili? Kinapa ni Ellen ang mga kamay ni Troy at sinabing, paraan lang ito ng pasasalamat. Kung ganun, pwede ko bang ipakita sa iyo ang sagot ko sa iyong pasasalamat? Tumayo si Ellen at tumakbo nang sandaling mapagtanto niya ang ibig sabihin ni Troy. Ellen, sandali lang. Nakalimutan mong sabihin sa akin kung bakit mo ako pinigilan sa paghahagis ng mga bato. Tanong niya na sumisigaw sa likuran ni Ellen. Napahinto si Ellen sa pagtakbo nang marinig ang tanong ni Troy. Ang mga bato ay hindi dapat mahulog mula sa itaas, kundi mga ulan lamang. Or else, ang mga tao ay mawawala ng tiwala sa kalikasan. Nalilitong tumingin si Troy kay Ellen na tila hindi nauunawaan ang sinasabi ng babaeng ito. Dumampot si Ellen ng isang bato at sinabi, maaari kang makasakit ng isang tao sa maliit na batong ito. Tumingin si Troy sa ibaba upang makita ang mga kalsada. Dumampot siya ng isang maliit na bato at itinapon yun. Tama ang sinabi niya. Napangiti siya at napagtanto kung gaano kalalim ang saloobin ng kanyang asawa. Ang sapatos na hawak ni Ellen ay hindi na nakapagpainis sa kanya. Sa halip, natuwa siyang panoorin ang paglukso nito na parang isang bata habang hawak ang sapatos. Ngunit ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi niya ipapakita dito ang malambot niyang panig. Nabigo siya ng husto. Ngunit sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, it felt better than winning. Siya ay matatawag na katulad lamang ng isang tao. At iyon ay si Hemeros, ang Diyos ng sexual na pagnanasa o walang kapalit na pag-ibig. Konting espasyo lang ang kailangan ko para makalimutan ko ang iyong halimuyak. At huwag pansinin ang iyong mga tawag. Kung alam ko lang na imposibleng makalimutan ang isang taong nakagawa na ng puwang sa iyong puso. Makalipas ang 2 buwan, nakaupo siya sa kanyang mesa habang abala sa isang tumpok ng mga libro ng batas. Ang kanyang mga mata ay galit na galit sa paghahanap ng isang sugnay na magpapatunay sa kanya na nanalo sa kasalukuyang kaso laban sa abogado.
1 milyong multa ang ipinataw sa kanyang kumpanya para sa isang bagay na hindi kailanman ginawa ng kanyang kumpanya. Ang kalidad ng kanyang produkto ay hindi para maibalik ang kanyang pera. At ganon din ang may interes. Hindi niya kailangan ang tagapagtanggol. Siya mismo ay handa na iharap ang kasong ito. Naantala ang kanyang honeymoon nang makatanggap siya ng tawag mula sa mga kasamahan na nagsasabi sa kanya ng proponent date sa pagtatanghal ng kaso. Kailangan niyang umalis at magmadali sa lalong madaling panahon. Si Lorena ay nagpumilit na sumama at iniwan niyang mag-isa ang kanyang asawa pauwi. Si Lorena ay kilalang businesswoman at kilala niya ang partido ng nasasakdal. Pumayag itong tulungan siya kahit paulit-ulit niyang hilingin na huwag siyang alalahanin. Matulog ka na, Troy. Hating gabi na. Tumanggi siyang huwag abalahin sa kanyang trabaho. Troy, sabi niya habang inilalagay ang tasa ng kape sa mesa at ipinatong ang nakamanicured na mga daliri sa balikat ni Troy. Ha? I'm sorry, Lorena. Ano nga bang sinasabi mo? Ipapanalo natin ang kaso, Troy. Don't be stressed. Walang ebidensya laban sa kumpanya mo. Magiging maayos ang lahat. Bumuntong hininga siya at muling umupo habang hawak ang isang tasa ng kape. Napaka-hardworking mo at nakuha mo ang lahat ng iyon sa iyong ama. Araw-araw mong sinusubukan na maging kapaki-pakinabang, hindi ba? Tumingin siya sa nag-aalalang mata ni Lorena at ngumiti. Sino ba ang makaka-relate dito hanggat kaya mo? Tumango si Lorena at umabante para yakapin siya. Nilamon siya ng mamahalin nitong pabango habang mahigpit itong nakayakap sa kanya. Marahan niyang inilagay ang kanyang kamay sa hubad na likod ng baklas nitong pang-itaas. Kung iba lang itong babae, malamang ay naitulak na niya ito palayo. Ngunit hindi ito basta-bastang babae. Ginugol niya ang 14 years ng kanyang buhay kasama ang babaeng ito. Ang babaeng sumuporta sa kanya sa tuwing kailangan niya ito. Ang parehong babae na kinaiinggitan ng buong mundo. Ang babaeng ilang beses na niyang tinanggihan, pero nananatili pa rin sa tabi niya kahit anong mangyari. Huminto ang yakap nila nang tumunog ang kanyang telepono. Parehong nagtama ang mga mata nila sa tumatawag at napaatras si Lorena sa kanya.
Ang kanyang mukha ay dumilim nang pindutin niya ang silent button. Napasinghap siya sa galit nang makitang tinatawagan siya ni Ellen. Ano ang gusto niya sa akin ngayon? Nagtataka siya na tila may galit sa kanyang mga mata. 2 buwan na ang nakalipas noong huli niya itong makausap. Hindi lingid ang balita na nag-e-enjoy ito sa kanyang pagkawala. Ito ay naging front page ng balita sa araw-araw na pahayagan. Naalala niyang tinawagan niya ito upang makuha ang mga sagot. Ngunit hindi nito sinagot ang mga tawag niya. Gusto niyang magmadaling makabalik sa bahay at bigyan ito ng peace of mind. Ngunit nagbago ang isip niya. Hindi niya maaaring iwanan ang kasong ito. Ito ay mas mahalaga. Kaya naisipan niyang wag na lang itong pansinin. Nakita ni Lorena ang balitang yun. Ang asawa ni Troy Princeton ay hindi naging matino sa pagkawala niya. May mga litrato ng lasing nitong paglalakad sa isang kalye habang may lalaking nakahawak dito. Nakita ni Lorena ang masamang mood ni Troy nung araw na yon. Para itong bulkan na handang sumabog nung araw na yon. Pero ang ikinagulat niya, hindi ito sumabog. Sinubukang ipakita ni Troy na hindi ito mahalaga sa kanya. Troy, can I ask you something? Tumango siya habang ibinabalik ang telepono sa mesa. Ang asawa mong si Ellen, masaya ka ba sa kanya? Ibig kong sabihin, hindi ka nagkakagusto sa mga babae na gaya ng kanyang description. No offense, asawa mo siya pero... Lorena, kung sinusubukan mong tanungin ako kung ang kasal na ito ay pinili ko o hindi, then hayaan mo akong linawin ito. Asawa ko na siya at ang mahalaga lang, gusto ko man siya o hindi, siya man ang pinili ko o hindi, lahat ng usaping ito ay walang silbi. Sabi niya na tila nadidismaya sa nakataling sitwasyon. Hinawakan ni Lorena ang mukha niya at tumingin sa kanyang walang magawang mga mata. Huwag kang panghinaan ng loob, Troy. Lorena, alam ng Diyos kung ano ang ginagawa niya sa likuran ko. Ang lalaking kasama niya sa larawan, nakita mo ba ang paraan ng paghawak niya sa asawa ko? Nawala ako sa tabi niya ng 2 buwan. 2 buwan pa lang at ipinapakita na niya ang tunay niyang kulay. Inasam ni Lorena na mapalitan niya ang babaeng ito. Kung magkakaroon lamang siya ng isang pagkakataon, ilalagay niya ang kanyang mundo sa paanan ng lalaking ito. Troy, maybe you are just presuming things. Baka tinulungan lang siya ng lalaking yun. Bakit ka tumatalon sa conclusion?
Lorena, hindi ako bulag. Sabi ng gwardya ko, pumupunta ang lalaki araw-araw. Ang bastos na lalaking yun ay may lakas ng loob na pumasok sa aking bahay para makita ang asawa ko. Nakita ni Lorena ang selos sa mga mata ni Troy. How she wish na maramdaman din nito ang ganoong emosyon para sa kanya. Ipinatong niya ang ulo ni Troy sa kandungan niya at hinaplos ang buhok nito. How I wish I could just ignore her. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa kanya ay napakasakit. Troy, wag mo nang isipin yun. Magiging maayos din ang lahat. Magtiwala ka sa akin. Ang mga salita ni Lorena ay nagpakalma sa kanyang nag-aalab na puso. Tulad ng mga bata pa sila, isinishare niya ang kanyang mga alalahanin dito at hindi siya nito pinabayaan. Lagi itong nandyan para sa kanya. Naisip niya kung paano siya nakasurvive ng maraming taon na wala ito sa tabi niya. Ito ang kanyang bato. Ang matibay na bato na palaging nakahawak sa kanya bago pa siya masira. Masaya siyang nandito pa rin ito sa kanya pagkatapos ng maraming taon. Pakiramdam niya ay kumpleto siya ngayon. Sa buong buhay ni Lorena, isang lalaki lang ang minahal niya at kaya niyang gawin ang lahat para dito. Ang kaligayahan ni Troy ay mahalaga sa kanya. Kahit na iniisip nito ang tangang babaeng yun na tinatawag nitong asawa. 345 na tawag makalipas ang 62 days. At hindi pa rin sinasagot ni Troy ang tawag niya. Naiinis siya sa sarili niya, pero mas kinaiinisan niya ito. Paano niya nagawang paniwalaan ang lahat? Hindi ba't ito ang nakauna sa kanyang unang halik? Hindi ba't ito ang unang nakahipo sa kanyang katawan? Buong gabi siyang umiiyak ng walang tigil. Ang kanyang mga mata ay may maitim na bilog sa paligid at ginugol niya ang kanyang mga araw sa pagkukulong sa kanyang kwarto. Nawalan siya ng gana sa pagkain, pati na rin sa ibang bagay. Araw-araw siyang binibisita ng kanyang bagong kaibigan, ngunit hindi niya nagawang ngumiti sa nakakatawang biro nito. Namanhid siya, pero ang pinakamasama ay walang pakialam ang taong nagpamanhid sa kanya. Ang sarili niyang pamilya ay walang pakialam sa kanya. Si Tomas lang ang bumibisita sa kanya minsan upang tanungin kung kamusta na siya. Maliban kay Tomas, ang lahat ay hindi sumasagot sa kanyang mga tawag. Maging si Rose ay hindi man lang tumawag sa kanya. Masakit ang lahat ngayon.
Ma'am Ellen, 2 araw na po kayong hindi kumakain. Please, kumain naman po kayo kahit konti. Tanong ni Maria na may dalang isang tray ng pagkain. Please, umalis ka na. Ayokong kumain. Nanghihina na siya. Hindi nakakagulat kung nagkaroon siya ng lagnat. Ngunit wala siyang pakialam. Hinaplos ng kanyang mga daliri ang pangalan ni Troy sa screen ng kanyang telepono. Gusto lang niyang marinig ang boses nito. Kahit alam na niya ang lahat, ay hindi niya mapigilan ang sarili na mamiss ito. Gusto niyang marinig ang malamig na boses na iyon na nagmumura ng mga kalapastanganan sa kanya. Kahit papano ay magiging maayos siya kung sasagutin lang sana nito ang tawag. Nananabik siya sa haplos nito. Namiss niya ang mga oras na hinahalikan siya nito. Yung mga panahong tinatawag siya nitong ugly duckling. Ang nanghihina niyang mga hakbang ang nagtulak sa kanya patungo sa silid ni Troy. Pagbukas niya ng cabinet ay nadulas siya sa t-shirt nito. Naroroon pa rin ang amoy ng pabango nito at nilanghap niya iyon para sa kanyang kaligtasan. Nagawa niyang yakapin ang kanyang sarili habang bumabagsak ang kanyang luha. Ang kanyang mga binti ay nanghihina at ang hakbang na kanyang ginagawa ay tila napakahirap. Inihiga niya ang kanyang katawan sa kama ni Troy at nakatulog siya sa impluwensya ng gamot na pampatulog nang walang laman ang tiyan. Sir, magandang umaga po. Yes, bakit Maria? Tanong ni Troy na nagdahilan sa pagpupulong. Sir, hindi kumakain si ma'am. Mukhang hindi siya okay. Maria, mukha ba akong yaya? Kung hindi siya kumakain, problema niya yon. Hindi na siya bata para magtantrums. Pero sir, kailan ba kayo babalik? Uuwi na ako bukas. Kung hindi siya kumain, pabayaan mo siya. Hindi na siya bata. Pero sir, hindi natapos ni Maria ang kanyang sasabihin dahil pinutol siya ni Troy. Kung hindi siya kumain, wala akong pakialam. Pagkasabi noon ay ibinaba niya ang tawag at pabagsak na umupo sa couch. Haharapin niya ito pagbalik niya. Gabi na at hindi niya kailangan ng distraction. Kailangan niyang i-present ang kanyang kaso.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Thank you guys for listening and watching.
Not doing well.